Nandito na naman tayo sa loob ni Caloy. So ayan, update tayo dito sa kanyang mga ibon. So ayan, meron nga palang patuka doon, no? Binanlawan natin. Nilinis natin, binanlawan natin ng ano. Tatlong banlaw ginawa natin dyan. Ayun, no? Binilad natin sa init. Kahapon bag bahagyang init lang. Ngayon sobrang init na nga dito sa ating lugar. Update tayo dito kila Luby at Ara. Pang four days na ng kanilang Y B. So tara, buhatin natin. Kunin natin yung Y B nila. Let's go. Ayos na. Kalang di tayo makaano. Tayo makahawak. Pera mo na oh. Pupulbos pa rin si Luby oh. Kaya ano muna ako ng ano nyo. Saglit lang. Ah, kaya pang four days. Ito na, Loy. Yan. Binanlawan natin yung patuka nila oh. Ang dumi kasi. Ano, iwas dumi. Binanlawan natin ng tubig, tatlong banlaw. Ito na, yung inakay nila Luby at Ara. Ayun oh, laki-laki na, four days. Ito natin lagay. Pag nag medyo magpapalit na tayo ng buhangin. Ay, magdadagdag tayo ng buhangin kasi unti na lang yung buhangin nila. Siguro bukas na tayo magdadagdag ng buhangin. O kaya mamayang gabi. O kaya bukas na lang. Ayun oh. Laki na, Loy. four days. Ito na naman, nag-uumpisa na naman tayo sa pangalawang clutch. Yung unang clutch nga pala natin, namatay. Ito na, bubuhayin na natin tuloy. Sure bulan na to. Ganda na oh. Busog na busog yung mga Y B nila oh. Ito yung nauna dyan guys. Ito. Ito yung pangalawa. Ayan oh. Saglit lang yan, matutuyo na kagad yung patuka nila. Ayun oh. Sobrang init eh. Ah, pabalik na natin to. Binalik na natin sa nanay niya tsaka tatay niya. Diyan na natin, baka mapalis pa eh. Ayan siya. Ush. Bigay nga pala tayo vitamin sa mga magulang nila para po suporta sa mga anak. Bigay tayo ng ano, vitamins.
Ganda niya ano, Luby oh. Bukas na akong papalit ng buhangin. Ay, dagdagan lang natin yung buhangin na yan. Tapos tatanggalin natin yung dumi. Tapos salain natin yung ibang buhangin. Tapos mga pwede pa, pwede pa. Isa, ipapatong na lang natin yung buhangin dyan. Dadagdagan na lang natin yun. Patuka pa sila oh. Tanggalin muna natin yung patuka. Mamaya natin ulit bigay. Mga tanghali.